Magandang araw dito sa Tibay Classroom! Ako si Teacher Girl, ang inyong Tibay Teacher. Ngayon ay kukumpletuhin na natin ang mga tunog sa Marungko Approach. May mga bagong babasahin din tayo para sa karagdagang pagsasanay sa pagbabasa. Tara! Simulan natin sa pagbabalik-aral sa mga tunog na natutunan na natin sa paunang video. Narito ang mga tunog na naaral na natin. M, S, A, I, O, B, E, U, T, K, L, I, N, G. Gamit ang mga ito, nakabuo tayo ng mga salita at nakabasa ng mga kwento. Meron na tayong mga paunang video kung saan pinag-aralan ng ilan sa mga tunog ng Marungko Approach. Ngayon, dagdagan pa natin ang mga tunog para mas marami tayong mabasang mga salita. Hahatiin ulit natin ang mga tunog sa mga pangkat. Dahil natigil tayo sa ikatlong pangkat, narito ang ikaapat at ikalima. Sa ikaapat na pangkat ay ang mga tunog na N, P, R, D, H, W. At sa huli at ikalimang pangkat naman ay ang mga tunog na K, F, J, N, Q, W, X, Z. Ngayon na alam nyo na ang ating mga tatalakayin, magsimula na tayo! Ang unang tunog natin ay N. Nganga. Ngayon. Nguso. Alin kaya sa mga larawan na ito ang nagsisimula sa tunog na N? Ngiti? Sayaw? Tayo? Ngiti! Tama! Subukan nating bumuo ng mga salita gamit ang tunog na N. A, N, Ang, Ang, N, I, T, I. Ngiti. Ngiti. I, L, O, N.
Ilong. Ilong! Mahusay! Mayroon pa tayong mga salitang may ng sa page sixty-one ng Bear Brand Tibay Workbook. Basahin ang mga ito at i-drawing kung ano ang nabasa mo. Patingin ako ng gawa mo, ha? Pwede mo kaming itag at Bear Brand P H para makita namin ang mga sagot nyo. Ang susunod na tunog ay P, paa, pusa, puno. Alin kaya sa mga larawan ang nagsisimula sa tunog na P? Puti, kutsara, tinidor, puti. Tama! Subukan nating bumuo ng mga salita gamit ang tunog na P, P, U, S, O. Puso. Puso. Subukan nating tanggalin ang U at palitan natin ng A. P, A, S, O. Paso. Paso. Tanggalin natin ang S. Tapos, palitan natin ng T. P, A, T, O. Pato. Pato. Magaling! Ang susunod na tunog ay R. Rosas, Reyna, relo. Alin kaya sa mga larawan na nagsisimula sa tunog na R? Gatas, sipa, robot. Robot! Tama! Bumuo tayo ng mga salita gamit ang tunog na R. R, E, L, O. Relo. Relo. R, I, L, E, S. Riles. Riles. R, O, S, A. Rosas. Rosas. Mahusay! Ang susunod na tunog ay D. Dila. Dagat. Damit. Alin kaya sa mga larawan ang nagsisimula sa tunog na D? Baso, Daliri. Puti. Daliri! Tama! Bumuo naman tayo ng mga salita gamit ang tunog na D. D. A. G. A. Daga. Daga. D. I. L. A. Dila. Dila. D. A. M. O. Damo. Damo. Magaling! Dumarami na ang nababasa natin ah! Halika, magpatuloy pa tayo! Ang susunod na tunog ay hari, hipon, holen. Alin kaya sa mga larawan ang nagsisimula sa tunog na pugad, ibon, hawla? Hawla! Tama! Bumuo tayo ng mga salita gamit ang tunog na A, R, I. Hari. Hari. I, T, O. Hito. Hito. O, L, E, N. Holen. Holen! Mahusay! At ang huling tunog sa ikaapat na pangkat ay W. Walo. Walis. Watawat. Alin kaya sa mga larawan ang nagsisimula sa tunog na W? Rosas, waling-waling, sampagita. Waling-waling! Tama! Sa page seventy-two ng Bear Brand Tibay Workbook, may mga larawan din na nagsisimula sa tunog na W. Bilugan mo ang mga mahahanap mo, ha? Pwede niyong picturean, i-post at itag ako para makita natin kung tama. Bumuo tayo ng mga salita gamit ang tunog na W, W, A, L, O. Walo. Walo.
U, A, L, A. Wala. Wala. U, A, L, I, S. Walis. Walis. Magaling! Ngayon, magbasa naman tayo para mapagsama-sama ang tunog N, P, R, D, H, at W. Si Haring Rudy. Si Haring Rudy ay may mga hayop. Pusa, pato, at pabo sa lupa. Hito at hipon sa tubig. Tatlong ibon sa hawla. Walo lahat ang alaga niya. Regalo ito ni Reyna Hera. Ngayon, basahin natin ang bawat pangungusap. Sumenyas ng thumbs up kung tama at thumbs down kung mali. Walo ang alaga ni Haring Rudy. Tama! Thumbs up! Apat ang ibon sa hawla. Mali! Thumbs down! Regalo ni Reyna Hera ang mga hayop. Tama! Thumbs up! Mahusay! Nakakatuwa naman na ang huhusay talaga ng ating mga anak. Tatlong palakpak para sa inyo. Isa, dalawa, tatlo! Ngayon, ano sa tingin nyo ang susunod na kaganapan? Break time na! Ano ang meron sa break time? Pagkain! Tama! <laughs> Nung bata ako, ang favorite kong baon ay tinapay at gatas. Ano, kayo din? Gusto nyo ng tinapay at gatas? Laging bilin sa akin noon na habang nag-aaral ako, dapat lagi ako nagagatas. At least isang baso kada araw para sa added tibay nutrisyon gaya nito. Ang Bear Brand Fortified Powdered Milk ay may maraming tibay nutrients gaya ng iron, zinc, at B vitamins na nakakatulong sa kalusugan at sa pag-aaral ng ating mga anak. Kaya naman, huwag kalimutang mag-Bear Brand kada araw. O, tapos na ba kayo sa tinapay at Bear Brand? Ready na ba kayong ipagpatuloy ang ating lesson? Tara! Game! Nasa huling pangkat na tayo!
Sa pangkat na ito, matututunan natin ang mga tunog na K, J, N, Q, N, X, Z. Alam mo ba na ang mga ito ay tinatawag na hiram na titik? Galing sila sa mga banyaga, katulad ng sa Espanyol o sa Ingles, na ngayon ay nagagamit na natin sa ating mga salita. Unahin natin itong titik na ito na may tunog na k o kaya naman ay s. Uy! Dalawa ang tunog niya! Huwag malito ha at huwag mag-alala. O halika, pakinggan mo ulit. K, S. Kadalasan, ang tunog na k ay gagamitin natin kapag ang kasunod nitong titik ay ang mga ito. Halimbawa, cake, camera, koron. Alin kaya sa mga larawan ang may tunog na k? Carrot, labanos, talong. Carrot! Tama! Bumuo tayo ng mga salita na may k, k, o, r, o, n. Koron! Koron! Tama! Sa pangalawang tunog naman tayo. Kadalasan, ang tunog naman na s ay gagamitin natin kapag nasusundan ito ng mga titik na ito. Halimbawa, Cecilia, Cebu, Circus. Bumuo tayo ng isang salita na may S, E, B, U. Cebu! Cebu! Magaling! Ang susunod na tunog ay ferry, Filipino, folder. Alin kaya sa mga larawan ang may tunog na kalan, freezer, lababo, freezer? Tama! Bumuo tayo ng mga salita na may F, E, Fe, Fe. F, I, N, O. Fino, Fino. Mahusay! Ang susunod na tunog ay J, Jeep, Juice, Jacket. Alin kaya sa mga larawan ang may tunog na J? Gatas? Pandesal? Jam. Jam! Tama! Halika! Bumuo tayo ng salita gamit ang J, J, E, T. Jet. Jet. J, U, N. June. June. Tama! Oops! Wait lang! Ang titik na ito ay may isa pang tunog. Pakinggan nyo. Kasing tunog niya ang titik na ito. Ang J kasi ay hiram na titik. Hindi talaga ito likas sa atin. Halika, ulitin natin ang tunog. Jose, Juan, Julio. Bumuo tayo ng mga salita na may O, S, E. Jose. Jose! Kapangalan ng ating bayani! Si Jose Rizal! Magaling! Ang susunod nating tunog ay N. Ang tunog na ito ay maririnig sa gitna. Halimbawa, Niño, Niña, Señor. Halika, bumuo tayo ng ilang salita. N, I, N, O. Niño. Niño. N, I, N, A. Niña. Niña. S, E, N, O, R, A. Señora. Señora. Mahusay! Ang susunod nating tunog ay may dalawang tunog din. Galing din ang titik na ito sa mga banyaga, kaya ito ay hiram din lamang. Halika, subukan natin yung tunog nila. Unahin natin ang Q. Quiz. Quartz. Question. Alin kaya sa mga larawan ang may tunog na Q?
Lapis, pambura, quiz. Quiz! Tama! Ang susunod naman ay ang mga halimbawa para sa pangalawang tunog. Ang K, Quezon, Quirino, Quiapo. Tatlong palakpak! Isa, dalawa, tatlo! Ang galing niyo naman! Ang susunod nating tunog ay V. Van, Villa, Video. Alin kaya sa mga larawan ang may tunog na V? Gitara, violin, tambol. Violin! Tama! Ang susunod nating tunog ay X. Para siyang pinagsama na K at S. K. Ito ay madalas nating makikita sa gitna o hulihan ng mga salita. Halimbawa, taxi, axis, text. Alin kaya sa mga larawan ang may tunog na X? Pusa, fox, aso. Fox! Tama! Ngayon, bumuo naman tayo ng isang salita gamit ang X, T, E, X, T. Text. Text. Magaling! Ready na ba kayo sa ating huling tunog? Ito ay Z. Zipper, zebra, Zambales. Alin kaya sa mga numerong ito ang may tunog na Z? Isa, zero, walo. Zero. Tama! Ngayon, subukan naman nating pagsama-samahin ang mga hiram na tunog na K, F, J, N, Q, V, X, at Z sa isang babasahin. Ang title ay Papasyal Kami.
Papasyal kami. Si Nino ay pupunta sa Quiapo. Sasakay siya sa jeep. Si Wally ay pupunta sa Cavite. Sasakay siya sa van. Si Fe ay pupunta sa Cebu. Sasakay siya sa ferry. Ako ay pupunta sa Zambales. Sasakay ako sa auto. Nasasabik na kami! Ano ang sasakyan ni Nino patungong Quiapo? Jeep! Tama! Eh, ano naman ang sasakyan ni Wally papuntang Cavite? Van! Saan pupunta si Fe? Sa Cebu! Sasakay siya sa ferry. Eh, sino ang pupunta sa Zambales? Ako! <laughs> May dagat nun! Magaling! Nakakatuwa naman! Natapos na natin ang lahat ng mga tunog! Napakarami na nating nababasang mga salita at mga kwento. Para sa karagdagang pagsasanay, i-download na ang Bear Brand Tibay Workbook. Scan lang ninyo ang Q R code na ito o kaya naman ay bisitahin ang link na nasa description. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell para updated kayo sa mga bagong lesson natin. Maraming salamat sa muling pagsama sa akin dito sa Tibay Classroom. Hanggang sa muli! Paalam! Salamat sa panonood! Huwag kalimutang i-follow ang Bear Brand Philippines para sa susunod na klase.